Yo, what's up mga kaibigan? Magluluto nga pala ako ng beef steak. Ayan yung mga grinahe, no? So, i-ready ko muna. No, ayan yung uh, steak na lulutuin ko. So, punasan muna natin ng tissue para matanggal yung mga tubig-tubig. Para pag niluto siya, masarap. Dire-diretso lang, no? Yan, punas-punas, punas-punas, baliktarin. Punas-punas, punas-punas. Mas masarap kasi siya pagka tuyo. Yan, lalagyan na natin siya ng paminta. Pamintang durog nga pa rin ginamit ko, no, para manuot yung lasa ng paminta. Mas maganda kasi pag pamintang durog, no? So, eh, kalat muna natin. And pati sa kabila. Lalagyan din natin yung kabila. Kakalat lang natin ay kakalat, no? Para mas masarap yung ating lulutuing steak, no? Lagyan na rin natin ng konting asin pampalasa. Konti lang para hindi gaano umalat, no? Pati sa kabila, no? Lagyan din natin. Yan, paminta pa rin. Siyempre, hindi na natapos yung paminta-paminta na yan, no? Asin ulit, konti lang pampalasa. Yan, palasa. Tapos, ready natin ating pan. Oh, so, lagyan muna natin ng mantika. Painitin lang natin ng konti. Yan. Pag mainit na yan, siyempre, alam na. Ilalagay na natin ang ating steak, no? Yan. Oh, sarap. Kala mo talaga, chef na naman. Luto-lutuan na naman. Eh, so, prito muna natin yan. Mga isang oras ulit para manuot yung lasa. Yan, di ba okay? Isang oras. No, tapos baliktarin na natin. Wow! Parang ano lang mo? Parang hilaw pa. Hilaw pa nga. Kakabaliktad ko lang yung malamang hilaw pa, no? So, lutuin lang natin yan ulit ng lutuin. Yan, no? Sarap. Sarap. Lagyan natin ng margarine. Butter pala, bakit margarine? Butter, no? So, meron natin yung bawang para lumasa na yung ating steak, no? Halu-haluin muna natin. Siyempre, kakalat natin yung butter na yan. Hindi pwedeng hindi mo ikakalat yan, no? Yan, kakalat lang natin. Hindi ko na nga pala tinanggal yung balat ng bawang mo na para mas maganda yung ah, lasa niya. I mean, mas masarap yung lasa niya. So, yan na. Haluin mo natin. Tapos, Yan, baliktarin na muna natin. Yan, para mas okay siya. So, halo lang natin yung butter. Yan, medyo okay-okay na. Wow, ang sarap. So, sabay pag kinain mo yan, matigas pa pala. Mukha lang siyang luto na. Ah, muna kasi yata yung apoy ko pa medyo nasunog. Yan, tilang natin. Hmm, amoy parang sarap na, no? Pito na natin na ipito. Yan, mamaya steak na yan siya. Pag sunog na steak na yan eh. Yo, so prepare na natin yan. Ayan na siya. Hiwain na hiwain. Mm, ang init. Paso. So, ang init niya, no? Talagang iniwa ko siya ng mainit pa, no? Sabi nila, papalamigin daw muna to bago hiwain, no? So, ako ang ginawa ko, iniwa ko talaga siya kahit mainit pa. O, tara, para maramdaman ko yung init ng steak, no? So, yan, iniwa-iwa na natin at one, two, three, ayan na. Steak with potato. So, yun mga kaibigan. Nakapagluto na naman ako ng steak. Luto-lutuan na naman ang Chef Alalong. Tikman na natin. Mmm, ang sarap. Okay na okay. Thank you sa panonood.